Alright, so mga kapatid, no, nandito tayo ngayon sa may palaisdaan or fish pond. May kukunin tayo dito na isang sako na talaba.
Ano yung may FB? Pisken? Sa may kumalig, oh. Kasi na.
Pwede tiyo, ang laba mo ay.
Alam niyo yung drum? Yung drum na kulay blue, yung malalaki. Eh dito pala napakinabangan pala Bibot yung drum na yan, ano, ginawang bangka.
Eh, hindi man makilas, Choy. Mag-amo na.
Atuhay ang blow.
Ayos pa, way pa pagka-bromas siya, no?
<laughs> Sigurado.
Way pa pagka-bromas. Mabakal mo kasi nagali, ano ay, ng drum.
Haway pa buyo. Ay.
Sigda, sigya.
<laughs> Lukong kakayaking lang sa kag.
Talotaw eh.
Alang dito yung tiyo, imo ano? Ang ina.
Ay, kani bugsay.
Away nagalabog sa'yo no.
Ay.
Sakyan nam kay tiyo barutong laba. Ibuta man ni Dundun labi ang bato ni bilang may ang pamundo.
Pundo.
Sige ko nga bugsay kapoy-kapoy may karga kami nga talaba. Tingala ko nga ako lang ang pamundo.
Yung ginuyod.
Agi kami sa may piski do, may pisi gasangit. Kung ano ni man, tapos gali ang pamundo ara ya. <laughs>
<laughs>
Eh, ikaw magmunas dun, ara na kami dio. Bi ano ning pisi nga gatunton sa dalo man. <laughs> Labno na galing kinakagos ang bato ya. Ha? Ah, ito ya.
Hindi, kamu ay, hindi ah?
Dala.
Sige.
Sakop yun.
Ito lang.
Nakuha mo na siya talabaya.
Oo.
Oh.
Ito na sa sibot.
Dala ko yung matilas.
Ha?
Hindi lang.
Hindi lang. Di. Ano? Kaya, Choy?
Ha?
Kaya?
Kaya. <laughs> Ay, naku, kaya kaya.
<laughs> Ako pala ko sakay sa amo nga bruto ah. <laughs> Lapad diyang kwan mo, talabahan.
Amo nang mga usok no. Damo kami din nag-iya.
Ah, ini, open. Suba sa.
Oo.
Agi na toslok lang.
Kaya mabutangan nagway. Alas 11 siguro ilay dong pa.
Driver ko.
Aw, abot de.
Sang? Sino?
Ang kabataan.
Ah.
Kaplang ko nagadong, pato sa Caticlan eh. Sabi ko to ginam, plus na ko nagadong pa.
Pag hunas ga kuan man eh, o hunas na sa.
Mo na siya pirmi.
Ah, hindi siya ga kuan.
Steady na siya.
Steady na.
Hunas tao. <clears throat>
Yun.
Wala akong pispino.
Ah, mo na da.
Kasag ng buhay ko. Kung ko din hindi ko yung kasag ito, laro ko to.
Oo. Di na talabahan mo, mo na di.
Ito lang yan tao.
Ato pa to.
Ito amo lang di.
Anong buhi na di ho? Wala? Wala pa?
Waya mo tong lambat ko.
Oh.
Ginguba ko kay ginhimo ko pispin. Bigadong bangros.
Oh. Ah.
Gastos pins.
Ah, nakuha mo na gali na ya.
Mata.
Tara na. Oops.
Tapos na pugo. Sa kilas. Kasi na ba.
Ah.
Ito. Ito mahubad ka.
<laughs>
<laughs> Tigot pa yan ha.
Damo gid gali ya talaban oh. Oh, aro.
Ito laban yung drum.
Gaano ni kadalom?
Gakuan niya drum ito ka pa.
Bao, dalom gali no. Ay ma kuan na gali na.
Ada sa mga usok na nabaw na ya.
Lalagba gali na oh. Ana ba na daya?
Magamo na mga usok ka pa.
Ah.
Hob sara di maglapad bas.
Ang may mga tupsok.
Oo.
Nami pa di gali manaligo oh, kaysa <laughs> kaysa baybay eh. Sa baybay may mga ano eh.
Muto.
Ano gana yung ang ano?
Muto ka kuan bukya.
Bukya. <laughs>
Sa labay.
Oo. Ah, dungka na.
Ato yan mo nasa.
Ah, boy.
Tanda hindi lang tayo.
Hindi na po, bo. Wala tanang bulang subot, lalo na.
Ano ba? Dudag-udag ko niya, chuyaw.
Oo.
Dudag-udag ko niya.
Ano, dalontang subot oh.
Oh, dali na. Ito boy. Sukman. Akong boss ang mugat. Ito na ako po. Yo, pa man oh.
Nakuha niya na gali yan.
Nung dance mo nga ay hindi mo na ni makuha nga ano, nga mo ni oras do arigasyon nga blapato dito sa tunga.
Lapad no? Suba lang ni gali yan. <laughs> Ah. Kapunong eh.